Guys, sakay na kami sa pinakabagong van namin guys, service, puntang Ortigas. So guys, kami lang dalawa. So si Alan ang yung driver.
Pasok na!
Okay na.
Pasok na kayo, alis na tayo.
Sige, yung regalo namin sa kuan site, kunin natin.
Oo, sige, sige.
Sige, tara. Tara. Yan ka mo. Yan. Guys, let's go now.
Be, labas na ako! Labas na ako! Ay, tangay tango siya.
Paratik ngayon kailangan nakadala nito.
Tagal na.
Ang tagal na.
Wala, wala.
Wala karga. Wala. Sige. Hello guys, welcome to my vlog. So ngayon guys, araw ng Wednesday, par Christmas party namin ngayon. So ngayon guys, pupunta kami ng Ortigas, pero bago sa lahat, kunin namin yung secret. Guys, shout out.